Ayon sa Pangulo, layunin na hindi maapektuhan ng pag-alis ng subsidy ang serbisyo ng PhilHealth sa publiko. Ang focus ay mas mapabuti ang access sa mga healthcare services. Sa kasalukuyang buwan, inaasahan ang limampu porsyento pagtaas sa mga benepisyo ng PhilHealth. Subalit, nag-aalala ang mga ospital na baka hindi matugunan ng PhilHealth ang kanilang mga pangangailangan. Samantala, may mga kongresista na nagbabalak na mag-endorso ng ikaapat na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kinakailangan nilang makakuha ng suporta mula sa isang daan at tatlo na kongresista para maipasa ito sa Senado. Dahil dito, ang presensya ng malaking barko ng China sa West Philippine Sea ay nagdudulot ng pagtaas ng tensyon sa rehiyon.
Itinatampok ito ng mga barko ng Philippine Coast Guard na nagbantay sa sitwasyon.
Bukod dito, itataas ng S M C Infrastructure ang speed limit sa mga tuwid na bahagi ng expressway at skyway. Ang mga pagbabagong ito ay magsisimula mula Enero labinlima, dalawang libo at dalawampu't tatlo. Bilang karagdagan, maglalabas ang L T R B ng memorandum na nag-utos sa ride-hailing firms na magbigay ng dalawampu porsyento discount para sa mga E B L E, senior citizens, at estudyante. Ang implementasyon nito ay isasagawa sa Pebrero. Gayun din, ang Senate Bill dalawang libo walong daan at dalawampu't lima ay naglalayong i-modernize ang mga pasilidad ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang layunin ay mapabuti ang research at disaster preparedness sa bansa, na may nilalayong bilyong pisong pondo mula sa Kongreso. Kaugnay nito, ang mga vendor sa La Castellana, Negros Occidental ay naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Nagsanay ito ng pagtaas ng presyo ng mga gulay at pagbaba ng kanilang benta, habang karamihan sa mga customer nila ay nasa evacuation centers. Sa harap ng mga hamong ito, isang hakbang ng lokal na pamahalaan ang naglagay ng espesyal na lugar para sa mga magsasaka na ibenta ang kanilang ani. Ang inisyatibong ito ay nagbigay ng mas ligtas na opsyon para sa mga vendor at nagresulta sa pagtaas ng kanilang kita. Samantala, isinasagawa ang konstruksyon mula pito ng gabi hanggang pito ng umaga. Layunin ng diskarte na ito na maiwasan ang pagsisikip ng trapiko at hindi makaapekto sa araw-araw na buhay ng mga tao. Kasabay nito, ipinakilala ang underground cabling sa Iloilo bilang kauna-unahang lugar sa Visayas. Ang inisyatibong ito ay maaaring magsilbing modelo para sa iba pang mga lungsod sa buong bansa. Ang Underground Cabling System ay may kabuuang achthundertfünfzig Metro N G Primary Lines at dreiundzwanzig Komma null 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 Metro N G Secondary Lines. Ang sistemang ito ay nagbibigay daan sa mas maayos na pamamahagi ng kuryente sa mga komunidad. Patuloy din ang N A A sa pagmomonitor ng harvest calendar. Ang layunin ay masiguro ang maayos na pagtanggap ng mga ani mula sa mga magsasaka at maitaguyod ang kanilang serbisyo. Bilang resulta, ang mga bibiling palay ay nagbigay ng mas mataas na kita para sa mga magsasaka kumpara sa mga nakaraang taon.
Ito ay patunay ng mas makatarungang presyo na itinatag ng N F A.
Dagdag pa rito, ang N A A ay nagbebenta ng bigas sa mga ahensya ng gobyerno sa panahon ng kalamidad. Ang mga lokal na pamahalaan ay kabilang sa proseso ng distribusyon ng bigas sa mga nangangailangan. Kabilang sa mga hakbang ng N A A ay ang pagtaas ng kapasidad ng kanilang mga bodega para sa mas mahusay na pamamahala ng mga nakuhang ani. Ito ay mahalaga upang matugunan ang mga darating na harvest sa panahon ng taniman. Sa kasalukuyan, may nakalaang pondo na siyam bilyon para sa pagbili ng palay at lima punto tatlo anim bilyon para sa modernisasyon ng mga pasilidad ng N A A. Layunin nitong mapabuti ang proseso ng procurement. Kasama rin sa mga aksyon ng N A A ang pakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya tulad ng E B E. Ang layunin ng hakbang na ito ay mas mapabilis ang pagbabayad sa mga farmers at maiwasan ang mga problema sa supply chain. Sa larangan ng seguridad, ang mga bumbero mula sa Mexico at California National Guard ay tumulong sa pag-apula ng mga apoy sa rehiyon. Mahalaga ang kanilang suporta upang matigil ang karagdagang pinsala. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, ang Kanada ay nakapagtala ng pinakamataas na insured losses na umabot sa walo punto lima bilyon dolyar. Ang mga ito ay dulot ng mga kalamidad na nag-ugat sa pagbabago ng klima. Ayon sa mga analyst, ang projected loss mula sa wildfire sa Los Angeles ay maaring umabot ng hanggang dalawampu bilyon dolyar. Ito ay inaasahang magiging isa sa pinakamalaking gastos sa kasaysayan ng California. Samantala, nag-iimbestiga ang mga autoridad tungkol sa sinasabing pagkakasangkot ni Trump sa dalawang libo at dalawampu election interference at maling paghawak ng classified documents. Mahalaga ang mga dokumentong ito sa mga hinaharap na kaso. Nag-resign si Special Counsel Jack Smith matapos isumite ang kanyang ulat kay Attorney General Garland. Ang kanyang ulat ay naging sentro ng mga legal na laban ni Trump. Pinahintulutan ng hukom na ilabas ang ilang bahagi ng ulat ni Smith, subalit inireserba ang desisyon para sa ibang bahagi na may kinalaman sa classified documents. Ang mga desisyong ito ay may malaking epekto sa hinaharap na mga pagdinig. May mga patuloy na hindi pagkakaunawaan sa mga detalye ng buffer zone sa Gaza at ang pagpapalaya ng mga bilanggo, kabilang ang mga Palestino. Ang mga usaping ito ay nananatiling mainit na paksa ng talakayan. Samantala, ang pagbisita ng direktor ng Mossad sa Doha ay isang positibong senyales ng pag-unlad sa mga negosasyon na nagpapakita ng pagtutulungan ng mga lider. Ito ay nagbigay ng pag-asa na maisasakatuparan ang kasunduan. Sa ilalim ng presyur mula sa administrasyon ni Biden at ang paparating na pamahalaan ni Trump, nahahamon ang mga partido na makamit ang kasunduan bago ang Enero dalawampu. Ang mga negosasyon ay tila nagiging mas masigla sa mga nakaraang araw. Mula sa kanilang panig, ang mga opisyal ng Hamas ay nag-ulat na sila ay malapit na sa isang kasunduan. Sa ngayon, aktibong tinututukan ng mga negosyador ang mga detalye upang makamit ang kapayapaan. Ang Estados Unidos ay patuloy na sumusuporta sa mga negosyasyon. Nagsusumikap ang Amerika na maghatid ng tulong panghumanitaryo sa Gaza na kasabay ng pag-uwi ng mga bihag. Gayunpaman, sa kabila ng mga positibong senyales, nananatiling hamon ang pagtanggap ng Hamas sa kasunduan. Ang mga pag-usap ay hindi humihinto sa kabila ng mga pag-alinlangan mula sa iba't ibang partido.
Ayon sa mga ulat, ang kasalukuyang insentibo para kay Prime Minister Netanyahu ay ang suporta ni Donald Trump. Ang pag-alis ni DiCaprio mula sa mga wildfire ay nagdulot ng matinding pagtutol mula sa mga kritiko. Sinasabi nila na hindi siya nagtutuloy ng mga sinasabi niya tungkol sa pagbabago ng klima. Bagamat naglaan siya ng pondo para sa mga proyektong pangkalikasan, ang kanyang paglipad gamit ang pribadong jet ay tila nagpapakita na siya ay hindi sumusunod sa kanyang sariling mga prinsipyo.
Ito ay nagbigay ng negatibong mensahe sa kanyang mga tagasuporta.
Sa kanyang social media, punong-puno ng mga mensahe tungkol sa kapaligiran ang mga larawan ni DiCaprio. Subalit, tila ang kanyang mga aksyon ay nagdudulot ng kabaligtaran na epekto sa kanyang reputasyon. Maraming pagkakataon na nahuli si DiCaprio na lumilipad sa mga pribadong jet habang nagbibigay ng mga talumpati tungkol sa carbon emissions. Isang halimbawa na dito ay ang kanyang paglipad sa Brazil para sa World Cup noong dalawang libo at labing apat na. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap na maging eco-friendly, ang malaking carbon footprint niya ay nagiging sanhi ng pagdududa. Ang kanyang mga paglalakbay gamit ang mga pribadong jet ay tila nagpapakita ng hindi pagkakapareho sa kanyang pinapahayag. Ang mga inisyatibo ni DiCaprio para sa kapaligiran ay madalas na ikinukonsidera bilang P R stunt. Sa bawat puno na kanyang itinatanim, may katumbas na jet engine na nag-aksaya ng gasolina na nagpapalakas ng kanyang mga kritiko.